Handang-handa na ang ilulunsad na bagong Pilipinas Serbisyo Fair, Tacloban City sa Leyte bukas. Tampok dyan ang iba't ibang serbisyo ng pamahalaan na handog sa ating mga kababayan. Ang update, alamin sa sentro ng balita ni Mela Lesmoras Live.
Aljo, inaabangan na ang paglulunsad ng Bagong Pilipinas Serbisyo Fair dito nga sa Tacloban City sa Leyte. Ang mga kongresista binigyang diin ang kahalagahan ng programa para sa mga Pilipino, lalo na para sa vulnerable sectors. Kasado na ang paglulunsad ng Bagong Pilipinas Serbisyo Fair sa Tacloban City sa Leyte bukas. Isa itong one-stop shop caravan, tampok ang iba't ibang serbisyo, ayuda at programa ng pamahalaan para mas mailapit pa sa mga Pilipino. Kahapon ginanap ang final coordination meeting para sa BPSF Caravan na dinaluhan ng mga kinatawan ng iba't ibang ahensya ng gobyerno. Dito itiniyak ng BPSF National Secretariat na handang-handa na sila para sa Serbisyo Fair ngayong Biyernes at Sabado dito sa Leyte Normal University. Ilan sa mga serbisyo at programang tampok dito ang Kadiwa ng Pangulo, Mobile Veterinary Clinic at turnover ng iba't ibang ayuda at tulong sa mga magsasaka. Ang LTFRB ilulunsad naman ang kanilang fuel subsidy program at service contracting program. Habang sa panig naman ng TESDA, handog nila ang scholarship allowance distribution, scholarship listing at may free massage, haircut, pedicure at manicure pa. Sa ngalan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr., pangungunahan ni House Speaker Martin Romualdez ang paglulunsad ng BPSF Caravan bukas. Ayon sa mga kongresista, malaking tulong sa publiko ang Bagong Pilipinas Serbisyo Fair kaya't ipagpapatuloy ito ng pamahalaan hanggat maabot ng caravan ang iba't ibang panig ng bansa.
Sa nakalipas na mga dumaang buwan, nakaka 22 or 23 BPSF na po tayo sa buong bansa. At sa ilalim ng liderato ni Speaker Martin Romualdez, nakikita po natin na mabilis po natin na ihahatid ang mga ayuda, tulong sa ating mga kababayan.
So ito yung sinasabing bringing the government closer to the people. And perhaps no other way to manifest this by bringing all these funds and services down to the grassroots level.
Aljo, anumang oras ngayon ay magsisimula naman yung press conference dito nga sa Tacloban City sa Leyte para nga dito sa gaganaping Bagong Pilipinas Serbisyo Fair launching sa Tacloban City sa Leyte. Aljo, hindi lang para sa mga Tacloban City, sa mga taga Tacloban City, ito nga BPSF Caravan launching dito nga bukas at kundi sa buong Eastern Visayas. So napakaraming mga biyaya, ayuda, programa at serbisyo ang ihatid ng pamahalaan kasabay na rin Ng unang anibersaryo ng paglulunsad ng BPSF Caravan sa bansa. Aljo.
Maraming salamat, Mela Lesmoras.